Kami po'y nagtatabas po uli. Ako po muna ay kukuha ng tubig din sa ibaba. Ah, mga kaisa, kumusta na po kayong lahat? Ay, busy-busy po kami sa ano, pagpapalay po. Ang ginagawa ko mga kaisa ay binibigas na. Sariling tinda na po. At gawa ng para may tubuin po kahit paano mga kainsan. Nakakadlulaan po ako. Kukuha po pati ako ng ano, ng papaya. Gawa ng yung panggata oh. Dalawa. Pagdaan ko uli ari. Yung dalawa mga kainsan oh. Yung papaya po, lalahok po natin sa nilagang karne. Tayo po ay bumiling karne. Diretso pagkadlo na rin. Alas 11 na po. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Mga kaisa, papaya, hinog na rin oh. Ayun. Kukuhanin na natin. Ah. Tapos po ari panlahok. Ang laki. Panlahok po sa nilaga. Ay, napalaki ata mga kaisan aring ating nakuha. Mga kaisan, ingat kayo ha. Talagang sana po hindi matuloy yung gera. Kakaawa yung ating mga kababayan, kahit hindi natin kababayan. Awa, ingat kayo.
Sana huwag matuloy. Talagang nakakaawa nga. Namahal na pati ang gasolina. Pag mamahal ang gasolina, mamahal din ang bilihin. Ano po? Kung may damay lahat. Ah, mga kaisan, kakain po. Nilaga.
Kain po tayo.
Kain po.
Nalimutan na po namin ang ano.
Pasandok. <laughs>
Pansandok, tuloy na. Cowboy naman po lahat ah. Dali utoy. Panalo yung sabon na yung pansandok mo to eh. Utoy, sili. Dali.
Sabaw.
Ay pare. Ho.
Panalo. Kain po. Narin panalo utoy oh.
Yan, sausawan.
Sili.
Eh, dik-dik eh.
Pahinduti kaunti. Ba, masarap yun eh.
Di sana yan.
Papaya utoy. Nalabog kaya. Panalo.
Dapat ng papaya pare. Pang sandok.
Dito ko ito humigop ng sabaw. Oh. Bawal nga bang humigop doon sa takip ano?
Sabi daw.
Kumain daw, bawal.
Hindi mo tinakain dyan na ano?
Hindi.
Ano, totoo kaya yun?
Oo. Hindi man sabihin kung anong epekto.
Panalo. Magmumotor na po kami makaaga. Nalabog kaya ito eh.
Oo.
Utoy, labog pala.
Oo. Yari.
Bisa.
Dali ito eh.
Sabaw na din eh. Hindi nakapagdala kay Miko ay.
Yung limot din.
Nang, ano? Nalimutan ko. Tinawagan naman kita, wala naman ako palang pantawag na utoy.
Ah.
Isda ba utoy? Mamaya pagdaan ng motor.
Ang galing tumago.
Wala.
Wala na. Lumubog na.
Tago ay.
Nadali mo to eh. Ay, maliit. Akala ko yung dalag na malaki ay.
Liit.
Maliit ito eh. Diyan ay meron dalag na malaki ay.
Ito nga oh.
Yung hinabol ni Eliser.
Oo. Baka ano yun dyan?
Oo.
Tago. Maliit na rin.
<laughs> Mga kaisan, kalabasa. Ay, kukuhaan ko na rin. Maigip ay, may ayos na rin. Maigip po namin maiulam. Nahanapan po, ito. Ito pa kalabasa oh. Nakita ko na po ito kanina nung ako'y kumadlo. Bali dalawa. Ayan. Laki. Nga pala sa ating talong mga kainsan, ito na po. Bubunutan din po natin ito. Sa Sabado po. Schedule na po. By schedule na po kami ay. Gawa ng marami pong gawa. Are, yan mga kainsan. Nagsisimula na pong mulaklak uli. Ito po yung ating pernuring nun. Oh. Yan. Kulang laang sa tabas. Tapos ay namumunga na uli. Yan. Yan. Maganda na uli mga kainsan. Antay laang po tayo ng mga isang linggo pa. Pipitas na po tayo. Mga ilang araw pa. Yan. Atin laang pong mabunot-bunutan ito ng ano. May naka-schedule na po dito sa apat po ang magbubunot. May naka-schedule na. Kailangan po ibunot. Milky ah. Pipitas na po ulit tayo. Yan. Toy. Hati kayo.
Oo.
Nakabagat pa.
May naiwan pa ay ano.
<laughs> Oo. Meron pa doon tatlo. Kinuha ko na at baka.
Ayan.
Pero wala na dito nangunguha na, wala na no.
Sana doon pa.
Oo. Wala na po dito nangunguha sa amin ng mga gulay, saka saging. Siguro natikim-tikim lang.
Kaya nga oh.
Naay po, nangangabulok na nga po yung saging ay.
Ayaw pang kunin.
Puti tayo hahapay para ng saging.
Ay, ayun.
Yun oh, may gading mamerienda natin. Dito, panlaga. Hindi namin po iuuwi.
Hindi na lang.
Dito na lang.
May ulam na po kami. Hindi na kami mapapalo. Hahapay lang po ng saging. Laki kahoy. Ah, pwede na rin.
Pwede na nga yan, kuya.
Ito. Mga wala ng dahon na. Are. Hay pa ito are. Are.
Ano yan?
Payatin pa kaya pwede na.
Malaki, mas malaki yata yan. Ay, are?
Parehas lang, are ito.
Oo.
Maigi rin po are. Aba, pagkataas naman ito. Ha? Mitig po. Aba. Saan ang taga noon?
Kalahati.
Dini. Utoy.
Oo.
Aba. Aba.
Oh!
Okay pa.
Oo, kuya.
Ah, ah. Hindi marunong humapay. Laging ay. Mga kaysa, nataas ay. Pagkahirap. Wala na pong dahon, hindi na po yung tataba. Ay po ito isa. Ay, nayon pa pala isa oh.
Ayun pa isa. Taas din.
Are.
Ah, mga kaisan. Ay, thank you Lord. Hindi na po tayo nawawala ng saging. Ayos na po. Back to normal na po. Matagal na. Buwan na. Kami nakambal po hindi na nawawalan ay. Ayos na. Tagal, wala na, hindi na nawawalan na to eh. Ayos na po. Kahit po mga gulay, wala. Wala na po nawawala sa amin. Kay Kambal, wala. Baka gawa niyo ito ng ano, ng drone ano.
Oh.
Ha? <laughs> Wala na po. Ayos na. Siguro yung may nakuha po ay ano, nung dati, baka nagugutom lang po. Ngayon ay wala na ho eh. Nangangabulok na nga po sa taas. Are, pwede na po are oh. Wasak.
Hindi ho.
Ha?
Hindi.
Yari ay ano. <laughs> Naay po, Kaya naman po merindahin namin. Oh. Sawa tayo ito eh.
Ang dami yan. Tatlong buwig.
Tatlong buwig po. Meron pa ba ito eh?
Maliliit pa.
Maliit pa yung iba ano. Ah. Kaya naman pong merindahin. Tatlo. Yeah. Ay.
Ang dami.
Otoy, gitna. Mga kaisan, bukas na uli. Hapon na. Titiranin ko yan mamaya ng madaling araw mga kaisan. Alas 3. Kailangan po yung matapos agad ito. Sa Makalwa, dyan ang tulog ko po sa gitna. Sanay naman po tayo. Ah, mga kaisan. Mga itlog po ng tikling. Ay, oh. Yan. Hindi po natin gagaskatirin. Yan, oh. Ititira po natin yan.
Sa mga kaisan na rin kakapalan. Yari na. Ah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan. Yari na po. Magmumotor naman po uli kami. Dun, hahalili po tayo. Oh, yari. Ah, mga kaisan, salamat po.